Ibay sayi man nay sa imong balay nay.
Baga po masakpan niya po, baba. Mabuti kayo ang bahay ni Lola.
Ah.
Bahay kubo.
Mga partners, tignan niyo po yung bahay nila. Bahay mo. Ay, grabe.
Paano, malit lang yung bahay nila eh. Kayo yun, tingnan mo, parang ano lang eh.
Ilang klase sa kalawin.
Parang bahay ng ano eh.
Ito yung bahay mo, nay.
Ha?
Ito yung bahay mo.
Uh, bata ko ito. Kaili.
Ay, ta.
Pwede ba sito nak maikukuhan kay masirom?
Ah, masirom. Wara, wara, waray ka ilaw, nay. Waray ka ilaw.
twenty.
Duha la balinte. Ay, ba daw. So, yan po mga kapartners yung kalagayan ni Nanay Celia, no? So, yung uh, kanyang kalamitang hanap buhay is umaasa na lang daw siya sa senior citizen.
Ito kani, bata ko ito, ito lalaki.
Mm. And doon sa mga manonood para matulungan ka sa kalagayan mo na ganito yung bahay mo. Ha?
Ay, salamat man gud akin. Buligan ak sang gobyerno ko ay wala gud.
Mm-mm. Yan po mga kapartners, welcome back po sa ating YouTube channel, Boy Tabang. So ngayon, nandito po kami sa isang uh, lugar ng Catubig. Uh, medyo critical po siya na lugar at medyo liblib na na barangay dito sa bayan po ng Catubig. Actually, pumunta po kami ng Las Navas kanina. Pero nung isang uh, iskinita po na aming uh, binaybay, ah, kalsada.
Kalsada yun. Mm-mm.
Kalsada, kalsada namin binabay. Pagpunta namin <laughs> dito, Catubig.
Catubig pala. Barangay Catubig.
<laughs> Oo.
Nakaka-amaze.
Uh, nakakamiss po. So, kasi po sa lahat po ng uh, bayan dito sa Northern Samar, yung Catubig, Catubig po yung uh, maraming barangay na nasa sakupan, no? Ice cream po muna tayo.
Kasi mainit ang panahon.
Mainit ang panahon.
Mm-mm.
Ngayon, syempre, kagaya ng ginagawa po namin, hihingi po muna ng permiso bilang respeto sa mga uh, hindi, mga barangay official, kapitan, ganun.
Residente ng barangay.
Ay, yan po yung ginagawa namin bilang uh, permiso na rin na maglinga po dito sa kanilang barangay. At hindi lang po madali <laughs> yung aming inabot ngayon dito, no. Marami pa pong proseso kasi nga sabi ko, mara, uh, critical po na lugar to.
Nagpinicturan tayo.
Mm-hmm. So ngayon, meron ni I D ng bawat isa.
I D ng bawat isa.
Mm. Ngayon, may nirekomenda sa amin si Kagawad. Medyo uh, namangha ako doon sa bahay at hindi ko pa alam yung sitwasyon. So ngayon, ubusin lang po natin yung ating ice cream. Shoutout po pala sa sponsor, Joey the Great. Thank you, thank you. Pabos na. Hindi yan sa akin tubig eh. Gusto ko rin po magpasalamat kay Ate Bit Jones. Gusto ko po magpasalamat din kay Ate Bit Jones, no? Dahil po sa kanya, nakakapagbahagi po tayo ng uh, bigas doon sa mga naiba-vlog po namin. Mga partners, let's go.
Ano po mga kapartner? <laughs> Andito po si nanay.
Ano, nasulod na nga to sa iyong balay.
Di ba isayi man nay sa imong balay, nay?
Baga po masak pa niya po, baba. Mabuti kayo ang bahay ni Lola.
Oo.
Bahay kubo.
Mga partners, tignan niyo po yung bahay nila. Bahay mo. Bahay. Pwede po bang uh, mag-usap tayo sa loob? Kumustahin lang kita? Kung okay lang? Tara, pasok tayo sa loob.
Sulod ko na nga to sulod. Sulod kay basi kay ito.
Kawawa naman po ng uh, ni nanay.
Sunod na, kasunod ka pag
Hala na sulod.
Yung kawawa, interview niyo, eh, kawawa rin.
ulawi na.
Sulod na nga to sulod kay interviewan ka.
Kasi kawawa eh, walang titira niyan eh.
Ay, grabe.
Ano, malit lang yung bahay nila eh. Kayo niyo, tingnan mo, parang ano lang eh.
Ilang klase sa ng kalawin.
Parang bahay ng ano eh.
Ito yung bahay mo, Nay.
Ha?
Ito yung bahay mo.
Eh, ito, bata ko ito. Ini.
Ay, ta.
Pwede ba sito nak maikukuhan kay masirom?
Ah, masirom. Wara, wara, waray ka ilaw, Nay. Waray ka ilaw. Ha?
Aray, kay kuwan na mo, krudo.
Gas lang, gas. Hindi naman po ba manamok dito, Nay? Hindi manamok? Diri manamok nga di?
Alam, wala ni karton la, alam, ang banig si sinak bata.
Nay, bakilala ko na ah. Yan, charity vlogger po kami. No, pumupunta po kami sa mga iba't ibang lugar upang maglingap. Ngayon, napunta po kami dito sa barangay nyo. Nagpaalam na po, nakapagpaalam na po kami sa barangay captain, sa mga official po, na kung okay lang na maglingap po dito sa bayan nyo. At ayun, inalaw, uh, inalaw naman po kami na maglingap. So bali, sinamahan kami ni Kagawad. Nandyan ngayon si Kagawad sa labas. So ngayon, nirekomenda ka niya sa amin. Meron ka bang uh, idea kay nano kay ginrekomenda ka sa amo?
My God, kami ay di.
Ha?
Magay na ka di.
I D.
May na na raw yung pandinig ni nanay.
Mahina na.
Oo.
Ah. So ayan, Nay. Nanay mo ngaran.
Silya.
Yun.
Si Cecilia.
Silya.
Ah, Celia. Pira na yung edad?
Si Tinta Isingko.
seventy-five. Kumusta yung kalagayan mo dito, Nay? Nano yung sitwasyon didi? Kay sugad kasi ni na mo na tsura sa imo balay.
Kay walang sini, kay walang masak kuhan.
Kanano?
Anak kabataan puro badlatuaray. Wala basak na kabulig.
Mm. Mm.
Puro wara anak kabataan. Walo anak kabataan ko di waray. Wapobre la kami. Kakaon kami ilang tatrabaho, pangalayon.
Pangalayo.
Wala.
Paano ka man nga din nagaantos sini nga imo, sud sini nga kakipot sa imo balay?
Kay antos na na, kay wala man iba.
Wala na. Ani mo man pangkaon-kaon?
Tok apo, ato kita trabaho sa sigad. Yan ako, sinakli bugas.
Ah.
Tag, tag sento treinta ang kantang titi. Sandihan lang ang bugas. Sinakli kahapon sin anong kagantang. Mo ba ito yan na? Punta.
Yan po mga kapartners, no?
Ato na anak ngaran, Celia. Anak apelyido, Robinicia Beruico.
Mm. Robinicia Berwico.
Oo.
Ayan. So mga kapartners, no? Ayan, i-flex ko lang po yung uh, sitwasyon ng bahay ni Nanay Celia. Uh, napakababa po ng bubong. Ayan, napakababa ng bubong. Dito ka natutulog. Dito ka nakaturog.
Di ba kami din kasi ay anak sa bata, anak higdaan, kaya di ba kami din ay go. Kaya mo pala ini.
So, sino? Ik- ikaw lang nga din nakaturog.
Siya, siya lang din na nakatulong ko anak pagkaon din eh.
Ah, okay.
Doon anak paghigda sa kina nga bata, kaya itong bata.
Ano naman yung kuan mo, yung uh, pinagkakabisihan mo, Nay Celia? Nanay mo panginabuhi yan ah.
Why? Anak ko lang na pinakabuhi. Kaya dahil api manak sa senior.
Ah, senior citizen.
Uh, wala ito.
Mm.
Kakakubra ko, nasa kaya bugas. Wala.
Bigas talaga, hindi ka talaga nagpapa wala ng bigas dito.
Uh,
Ayan, so mga kapartners, no?
pwede ba, pwede ba ng bugas din, himahal.
Ah, mm. Mm, pira kilo.
Daday, singkwenta y otso, singkwenta y nueve. Ginantang dihan.
Gin, ah, gantang.
Uh, uh, para dihan nagkikilo, ginantang la, siyento treinta, siyento kwarenta.
Hindi kinilo. Ginan. Ag yung gantang.
Ang gantang.
Sa kapanahonan nyo dati, Nay Celia, magkano yung gantang ng bigas dati?
Ato ko siya una nga kuan diri sa sito ng presyo.
Mm, magkano dati yung presyuhan?
Uh, taksin la.
Tag one hundred.
Uh, yan na. Dali na mag two hundred ang gantang.
Mm-mm. So yan po mga kapartners, no? Kasi ito po dito na barangay din.
Kay nakaka agingadak singin tanong man nakakasakli man ak do kagantang mabalyo pasin, petrolyo, pagsira.
Mm. Bali yung kalamitan mong ulam, asin.
Asin, asin na lang. Kakabalit maksito tampan, ang tampan lat yan, duha na ang twenty.
Duha la balinte. Ay, ba daw. So yan po mga kapartners yung kalagayan ni Nanay Celia, no? So yung uh, kanyang kalamitang hanap buhay is umaasa na lang daw siya sa senior citizen.
Ito kani, bata ko ito, ito lalaki.
Mm.
Bata ko ito. Ani.
Ano naman po yung uh, hanap buhay ni Kuya ngayon?
Wala, ito lang ataman sa um, apo bata niya.
Mm. Mm, yan. Shoutout po sa anak na anak ni Nanay Celia na uh, ginagabayan po siya sa pang-araw-araw at yung apo niya.
Wala day.
Kasi walang-wala po talaga si Nanay Celia kasi nga yung kadahilanan na uh, yung mga anak din niya, walo. Yung walo na po yun, may hirap din.
Wala kay puro kami mga pobre.
So minsan hindi na mm, may hirap daw po talaga yung uh, kanilang sit mm.
Waray. Waray kami tuna. Wala, nano, waray. Pa nakakasugad kami, pinapatay ang lawas sa pangalayo.
Ah, yun sabi daw ni Nanay Celia na yung pamilya daw talaga nila walang lupa, mahirap.
Wa ito.
So bali kapag makakakain daw lang sila, pero yung kan naman po nila, yung katawan naman is bugbog po talaga sa trabaho.
Ay,
No, Nay? Hmm.
bisan lang kami makiana sa mga tao. Sayo diyan, kay tagalin higod kami.
Ah, matagal na kayo dito, Nay.
Oo, tagalin. Ay,
Dito ka na rin pinanganak.
ako?
Mm.
Ah, ako, anak, nineteen forty-nine ako tao.
Mm. Dito, dito sa lugar na to.
Wala gumagana ito.
nineteen forty-nine, so bali talaga seventy-five na si nanay, no? So ayan, Nay. Ah, kahit pa paano nakilala rin kita, no? Meron ka bang uh, gustong uh, sabihin doon sa mga manonood para matulungan ka sa kalagayan mo na ganito yung bahay mo? Ha?
Ay, salamat man gud akin buligan ak sang gobyerno kay wala gud.
Mm-hmm. So ayan mga kapartners, pwede ka magkuhan, uh, pwede kang uh, humingi ng tulong doon sa mga nanonood, Nay. Oo, kasi kami wala naman po kaming kakayahan para pabahayan ka. Yung may kakayahan lang po is yung mga nanonood. Kami lang po yung tagahatid ng uh, kwento po ninyo.
Ah, taga taga kuan kam.
Mm, taga, kami po yung tagahatid ng kwento doon sa kanila.
Oo, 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 kundi ka mo nang kukuan, kundi ka mo nang kuha sa tao, tao nga waray.
Mm. Mm, opo. Okay po. So ayan, nandito po sila, Nay. Pwede ka pong uh, manawagan. Ayan po sila nanonood. Ayan po, ito po, ito sila. Ayan. Ayan, ayan. Sige, Nay. Pwede ka manawagan. Manawagan ka. Kasi maraming nanonood na may mabubuting puso. Kahit sa simpleng bagay lang, pag, uh, uh, pag sinanib nila or talagang uh, ipunin, malaking bagay na rin. Ayan po sila, Nay. Nanonood po sila. Pwede kang manawagan para kahit papaano yung kalagayan mo dito is hindi na permanente na ganito. Kahit papaano mag, uh, ba siya? Mag-level up kumbaga.
Ah, wala mo wala mo kami cellphone.
<laughs> Ayan po, wala daw po cellphone sila. Hindi po problema yung cellphone sa paghingi ng tulong, Nay.
Uh,
Kasi nandyan na po. Sila na po yung uh, uh, magbibigay ng paraan kung paano ka po nila matulungan. Ayan po sila.
uh, uh, malanawagan na lang kam.
Manawagan ka, Nay. Mm, ayan. Mm, ka, ikaw po, kasi mas maganda po na ikaw po yung humingi ng tulong sa kanila kaysa po kami yung magsasabi. No? Ayan, Nay. Sige, Nay, mag-request ka sa kanila. Mm. Humingi ka ng tulong sa kanila, Nay.
Kami ganan, kami ganan, iba pobre hinihan nga wala gadwa po. Kay kung sa kuhan kami an unay pilak sa along pobre.
Hmm. Mag-request ka, mag uh, manawagan ka nga buligan ka sa mga nag-iimod. Adaw, ada sira. Pagka na panawagan.
Kay may anak bata ba kuan sini kay kung wala ganihan awa takon suot sa Manila.
Mm. O sige, ako na lang po mga kapartners, no.
Wala pa man.
Ayan, ako na lang po yung uh, maghihingi ng uh, konting tulong para kay Nanay Celia na nakakaawa po yung kalagayan ng kanyang bahay. Napakaliit, napakainit, at saka syempre, nagtitiis na lang po siya sa napakaraming namok po dito, no?
Ha, ulit tak bata mo ang sugaran niyo yan na.
Mm-hmm.
Yan na nga babae.
Mm, ayun po, nini-interview po rin, no? So ayan mga kapartners, ako na lang po yung humihingi din ng konting tulong kay Nanay Celia. Kahit sa pagbalik na lang namin, madagdagan natin yung kanyang bigas, tapos yung kan kunting grocery. Nanay, meron ka bang tinitik na gamot? Wala.
Oh, wala.
Wala. So si nanay po ay minsan healthy rin. So wag din po natin papabayaan na yung sarili natin na magutom rin, no? Ayan. Sa mga kapartners, sa mga nais pong maghatid ng konting tulong kay Nanay Celia, pwede niyo po ako makontak sa aking uh, Facebook account. Nandiyan po sa description, yan dyan rin po yung aking GCash number. Huwag niyo rin po sanang kalimutan na i-like at i-share po yung bawat uh, nabablog po namin dito sa Northern Samar para lumawig po yung makapanood at mapunta po sa may ganitong puso para matulungan yung mga kagaya ni Nanay Celia. Nanay, ayan, sa pamamagitan lang po ng pag-like at pag-share po nyo ng bawat upload po namin, malaking tulong na po yun para magtuloy-tuloy po yung aming paglingap dito sa Northern Samar. No, Nay?
Oh.
Gusto mo ba dagdagan ko yung bigas mo para mag, uh, hindi ka mawala ng bigas dito? Okay lang?
Wala.
Ha? Ayan. Mga kapartners, gusto ko lang pong uh, pasalamatan si Manay Tere Anderson.
Ah, ay.
Ayan, Manay Tere, bigyan po natin ng konting uh, bigas na alay mo po sa mga kababayan mo dito sa Northern Samar na naghihila, naghihirap, si Nanay Celia. Nanay Celia, ayan, dagdagan natin yung bigas mo, ha?
Wala.
Ayan, ayan.
Thank you.
Mm-hmm. Hindi rin yan galing sa amin, Nay.
Uh,
Galing yan doon kay Ate Bit Jones. Ah,
Mapaso hindi ha, pero ito lang sa gawas. Kay, oo.
mainit talaga dito, no?
Kay kinalaman in mga pamanisto, kabataan bahay kubo.
Mm, bahay, literal po na bahay kubo mga kapartners yung <laughs> bahay ni Nanay Celia, no? So, Nay, nanim karoy sugaron kan Ate Bit Jones nga gitagang kabugas.
Pagpasalamat na na.
Adi, adi siya, nag-iimod siya, Nay.
Oh, pasalamat ako.
Oo.
May masakla. Luluwi nga.
Mm-mm.
Wala.
Kasi kawawa po talaga yung sitwasyon mo, Nay. Kasi ito yung uh, bahay mo, no? Wala ka rin trabaho. Matanda ka na, bawal ka na rin magtrabaho, di ba? Ayan.
Diri na nakatrabaho.
Mm-mm. Kasi matanda na.
Kay mayak ulcer.
Oh, ayan po mga kapartners talaga. Hindi po talaga pwedeng magutom si Nanay Celia.
Di pa ak naiha na uli iti sa ospital.
Mm, kaya wag ka magpapa. Pag kahit kuan lang, asin lang yung ulam, kain agad.
Magutom man ako, masulan ak. Surok-surok.
Mm.
Mabusog, masuol.
Tama-tama lang, basta sa oras.
Uh, tanigtoy lang ak pagkaon, tanigtoy.
Mm. Mm, mm, mm. Ayan mga kapartners.
Ay, di lang ak nakakatulon in. Ang luto, ako lang tutubigan.
Ay, kailangan may something like lugaw, ganon.
Oo, di ka makaon ak, di ka mahuman ak.
Mm. Oo. Oo. So mga kapartners, no, gusto ko lang po magpasalamat sa lahat po na nagmamahal, sumusuporta sa The Great Team Waraynon, na kahit sa maliit na bagay, nandyan pa rin po kayo, sinusuportahan kami para magtuloy-tuloy po yung aming gawain dito na magtumulong sa mga kagaya ng uh, kalagayan ni Nanay Celia, no? Nandyan, pala, nandyan po palagi si Manay uh, Terry Anderson, uh, Ma'am Irene, Ma'am Hawaii, uh, Ma'am Okidoki from London, Ate Jubeta Villesa Tejero, ayan si Ate Bit Jones, na palagi pong uh, nagbibigay ng pambigas para itulong dun sa mga kababayan niya dito sa Northern Samar, si Ate Selina, Ma'am Hayat, Tita Ermagalo, at syempre si Tita Malu de Los Santos. Ayan, maraming maraming salamat. Kay Ate Edna Malinaw, kay Ate Ros Aguirre Vlogs, kay Ate Selina Barbosa. Thank you, thank you so much po sa inyong lahat, no? Ayan mga kapartners, sana wag niyo pong kalimutan pasuportahan yung uh, bawat upload ng The Great Team Waraynon sa pamumuno po ni kay Joey The Great, Boy Tabang, Ate Edna Condor, Yansky T V, B B Mix Vlog, at syempre Biyaheng King po mga kapartners, suportahan din po ninyo. Ayan, Nay, mabalik na lang kami nga di sunod ha.
Ala, ala.
Bisitahon ka no naman otro ha. Ayan, ingat po tayo palagi mga kapartners, syempre.
Iniwan ak.
Mm-mm. Kampay sayonara, adios mga kapartners. Peace out. Na.
Laging nagkakaisa at palaging nagtutulungan para kayo'y mapasaya kahit ganong kahirap upang makapaglingap ng mga taong mahirap. Maghahanap ng matutulungan sa bawat barangay ng Northern Samar. Pinamumunuan ni Joey the Great at kanyang mga members na mababait. Boy Tabang, Edna Condor, Yansky T V.